tayong padyak na yun guys kasi reunion namin ngayon alumni na reunion namin guys so muna ito tayo ito guys kasama ko sa Rubius ang malakasan sa 99 kumain so, na guys ha guys sakay na kami ng jeep guys <laughs> bali namin yung motor namin guys para mag so jeep na lang na yung magandang jeep ng sakin natin Ayan si Julius guys Uy Noah Noah Hintay kami guys yung open na jeep para ma-interview ko ng Mikey eh. Julius Ayan ang ilang dito rin sa kayo Ayan Ayan ang sasakay kami dyan guys beblo, beblo. Ba Abdul, Dito lang tayo oh. Ito yun lang tayo magbaba sa may ano ay, hey, so kakasaka kayo ulit ng jeep <laughs> Ilang buwan na hindi nakasik eh, ilang taon. Pwede na yan, piso. Uy, guwag tanggap piso no? 1990, ano, 1998, ano yan? Ito, ito. Ito, wag mabasay ka mo. Ito, 12. Hanggang dyan sa taon? Ito, 12 na pala? Ah. dalawa ko yun Ito yung viral take <laughs> na namin magkano pa Yan New York New York <laughs> Wow, yee, sarap pagsakay ng gym. tayo natin Hoy! Uy lang Uy lang sinabi ko ma Wala kang ibang sinabi ma Uy lang Hoy, <laughs> may bahay na pala dyan oh. May community na dyan sa ano ang ano namin is parade oh, batch 99 si O Miners guys kilala niyo yan tara pagi pang daan yung huwag tara wait lang daan muna tayo padaan okay. yung guys

Matsba ma mo ni Janis? Oo. Uh, Nasaan uh, 'yung t-shirt? Napaka-reritan. Oh, so okay, Oy, oh, okay. hello. Sa to 'yung kaka ni Janis. Hoy, 'yung damit namin <laughs> saan na? Lang? Langi na guys, wala kaming damit pa ano to. Okay, guys marami kami ngayon guys may love team dito oh yeah isa pa daw isa daw Tiki daw sige daw, daw. sige <laughs> Ah, ini ano? tu

Guys, support you guys, all Yo, my nerds. Hello! una Hi, hi, Black! Welcome to my guys. Come to his Black O'Sello UGs. Guys, sa UGs na ka sa Pornhub. Black, baka black black Sorry, sorry, sorry. Edit na lang, edit mo na lang. na lang. na edit

फेसबुक अरे कंसाजरा Guys, kung alam ko lang ganito katagal, guys, magsaing muna sana ako sa bahay para oh, mamaya. Para kang iba-vlog na tayo, Filipino time talaga, talaga guys. <laughs> <laughs> Saing na lang sana ako, guys. May oh. isang banyera pa ako doon na labahan, guys. Bukas, mamaya ko natirahin yun. Bukas na lang. <laughs>

Gracias. guys, medyo marami-rami kami ngayon yung iba kong paten ngayon yung iba guys yung mga special class dito shout out sa inyo so sa mga ibang batch namin dyan na inilakaten siguro may next year atin naman kayo para medyo marami tayo ngayon o, ilag lang kami dito so konti lang ngayon na. you <laughs> put <laughs> <laughs> 1990. batch 1990 89. 89 sorry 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 batch 89 pala batch 89 tell batch 89 batch 1990 batch 90, 91 ay 91 guys 1992 ah 1992 92. batch 1992 Yan guys 92 shout out shout shout out shout out batch 92, batch 92. hello hai ma'am ay ang pabor si ma'am ni taon si ma'am ako maray kuha lagi hapon lagi lagi hapon next year lagi hapon kinis ako ma'am Bawa Sige, guys. Batch 92. 92 is Ay nako. <laughs> Batch 92. Batch 94. Hello. Hello. Like 94. Dami. Batch 95. Hello. Batch 96. Ninety-seven. Ninety-seven. Two thousand. Ano ninety-eight? Two thousand. Batch two thousand. Yeah! <laughs> 2004. 2004 Yes, 2004 Rock and roll <laughs> 2005 Uy Guys Pinakamalupit na batch Masira ulong batch guys Nandito na Yes Special class Maluya man tumabats 99 na to. Yeah. Yes. <laughs> tudaan. Tudaan. Baka matag tudaan. Direction. Oh, o, sis. Oh, o, si Joy. Hi, Jan! Hi, Jan! Hi, Jan. Live, yan? <laughs> Baka live. mamaya. Siguro, yan lang Live, live. Tapos yung mag-edit. Oh, no. Sakit sa mata. Sige lang. Pero, okay. ba? Hmm. <laughs>

ano tiyano ano brother? Ken Pensa! Ken Pensa! kaya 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 रोट oui,